Para makaipon at makatipid at para gumanda ang bahay, huwag na kayong bumili ng mga pampaganda. Tubig na lang, yan oh. Ganyan. Kasi ano eh, para gumanda ang bahay. Ganun, tipid na tayo. Pakita ko sa inyo, napagawa na ano. Napagawa na yung ano, yung kusina namin. Third day po. Just once. Wait lang. Kasi mag-ano muna tayo. Kuskus muna tayo ng tubig na lang. Yan oh, tubig na lang talaga. Para po makatipid tayo. At makaipon pa tayo ng pambili ng dagdag na tiles. Ito, kita mo. Look at this. Kaya ito na tayo. Third day po, third day. Ito, nakita nyo? Isahin ko ah. Kasi dito oh, yung boundary nito. Wala nang masisilipan pag nagsara itong pinto oh, sa CR. Wala nang maninilip ng mga bata pag kayo nagliligo sa loob ng CR. So ito, kita nyo. Tapos yung ano niya, oh. Ito oh. Oh, tile trim ang tawag dyan. Tile trim po yan, stainless. Yan pag ito. Yan. Ayan talaga siya, oh. Kanto at ito ang kanto. Dito. Tapos ayan. Kanto talaga siya. Oh. Tapos ayan. Tiyad charara. Oh, diba? Ganda. Ayun na. So, yun. Muna po talaga siya. At bukas ito, matigas na. Maililipat ang mga gamit. At ito, yung sinasabi ko, pag nagpagawa ko ng, magkaroon ng tubig na dito, naaakyat sa, ano, dito ko padadaan ng gripo, oh. Yan, pag ano, oh, di ba? Parang ano, oh, <laughs> tusok. Oh, di ba? Oh, so, look at this. Oh, kailangan natin matuto tayong magtipid para mapaganda ang bahay natin. Kung tagal ito gulay ng tiis. At hindi ako, ayoko magkakabit ng mga kurti-kurtina. Hindi ako mahilig sa kurtina. Yun lang nagdag doon sa loob sa kasi nga sa kwarto, sa mga bintana. Pero hindi ba siya mga kurtina. At oh, lalagyan ko rin ito ng kurtina pag ano. Kasi wala pang cabinet siya, guys. Kasi pag-ipunan ko rin yung cabinet na yan. Saka hanging cabinet. Diyan, hanging cabinet yan. Saka cabinet yan dyan. O, ganun. Kaya sa pagbablog ko susunod is, hindi ko pa alam kung ano kasi mag-project ako ng mag-project tayo na babayarin ng sa mga pisa. At meron akong kukunin pa ng mga pisa eh. So, ito na lang. Ito lang talaga ang target. At bukas, ano na to? Bukas yun eh. Ano na yan siya? Ano yung flooring na yan siya? Tapos doon.
Ganun na. At kami na magkukulay niyan. Pinturahan na namin yan. Kami na bahala niyan magpintura. Ngayon na kasi para buo na siya na kulay blue lahat. So that's all. Magtipid tayo. Huwag na tayo magkukustos pagkaganda. Hindi natin mapapaganda ang bahay natin. Kung ano, tubig na lang kukustos natin sa mukha natin. Para talaga wala na tayo. Siyempre may asawa naman tayo. May pamilya tayo, may anak tayo. Ba't kailangan pa magpaganda natin? Hindi na tayo magpaganda, di ba? Kasi para hindi na kasi mabisita ang ganitong bahay, di ba? Kaya matuto tayo magtipid. Magkano naman yung papaganda, mahal? Sa buong buhay ko talaga hindi ako nagbili ng mga yung papaganda, yung mga one set, one set. Ngayon lang ako bumili nitong ano na, mag 2 weeks pa lang. Pero may allergy ako. Tingnan niyo, oh. Nagka-allergy ako. Oh. Kaya babalik ako sa tubig lang. Kasi sensitive po ang balat natin. Sobra na pong nipis itong mukha ko na to. Dito, oh. Kaya nag-ano na siya, oh. Ayun, oh, nagkatagyawat ako. Eh, hindi po ako gumagamit ng talaga ng ano, pero ubusin ko lang yan pag ano, tubig na talaga. Kasi dati naman talaga normal na anong ginagamit ko. Tsaka yung isa, yung busy, doon ako hiyang. Oh, so, kita niyo? Kita niyo, guys? Diba? Kita niyo, ganda na. Pag ganito, oh, ganda. Background. Oh, diba? <laughs> Excited ako sa pagluto-luto.